Sabi nila, ang buhay daw ay parang weather. Kung minsan ay mabuti, kung minsan naman ay masama. Mabuti dahil kung minsan ay masagana, nakakaraos sa araw-araw, at kapag masama naman, ito yung mga araw na pinuputakti tayo ng kamalasan. Ito yung mga panahon na sobrang daming mga tanong na bakit sa ating mga isipan. Pero bakit ganun? Bakit may mga pagsubok na napakahirap lagpasan? Katulad na lamang ng hinihanda akong video sa inyo mga kamismo. Compilation videos ito ng mga naglalakihang alon sa gitna ng karagatan na madalas na nagpapatibok sa mga puso ng mga marino. Itong video na ito ay pagbibigay pugay sa magigiting na mga seaman sa buong mundo na hindi tumigil sa mga hamon ng buhay, lalong-lalo na sa hamon ng karagatan. At kung gusto nyo mga kamismo ang mga ganitong video ay mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong i-release na video. Tapusin nyo mga kamismo hanggang dulo. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Number 12. Ito ay kuha sa South Atlantic Ocean. Galing kami dito ng South Africa sa may Maputo. Hindi namin inaasahan yung panahon na yan na lalakas pala ng sobra yung ulan at saka yung hangin. Buti na lang din mga kamismo ay loaded kami nung mga panahon na yan kaya hindi gaanong nayuyugyog ang aming barko. Pero kapansin-pansin na ang tubig dagat ay lumelebel na sa deck ng aming barko. At ayan mga kamismo, kitang-kita yung ihip ng hangin na humahampas sa flooring ng aming barko. Hangin pa lang yan mga kamismo. Wala pang kasamang ulan yan. Kapag ganyan ang panahon mga kamismo ay sobrang hirap magtrabaho. Kahit sa lahat ng pagkilos, pagkain, sa pagtulog, yung mga gamit sa barko ay paniguradong magtatalsikan na. Yan naman ay kuha sa likuran ng aming barko, sa may pupa. Kung pagmamasdan mong maigi, parang lalamunin na yung likuran ng barko. Yung alon kasi mga kamismo ay malaki. Hindi katulad nung mga waves na sobrang dami. Pag ganyan ang panahon mga kamismo ay mas mainam pa ang nakahiga lang nang sa gayon ay makaiwas na din sa pag-iisip ng kung ano-ano, na kung bakit nga ba ako nagsiman, na hindi lang pala puyat, trabaho ang kalaban dito, pati na din yung mga malalaking alon. Pero pag nakaranas kayo ng ganyan mga kamismo, lagi lang magtiwala sa Panginoong Diyos. At wala kayong dapat na puntahan dahil ang pinaka-safe na lugar ay ang barko. Dahil yung iba ay naiisipang sumakay dyan sa Free Fall Lifeboat.
Number 11. Ang mga susunod na video pala mga kamismo ay hindi ko pagmamayari, kung kaya ay credit sa mga owner nito. Ito ang kasagutan mga kamismo kung bakit ko nasabing pinakasip ang barko sa oras ng mga ganitong pangyayari. Dahil unang-una mga kamismo, once na nakaranas ng ganyan, ang mga seaman ay nagre-report ito kaagad. Nang sa gayon ay dali-daling makapagpadala ng rescuer. Hanggat hindi lumulubog ang barko mga kamismo, safe pa din yan. Kung baga mga kamismo, yung free fall lifeboat ay pinaka last resort na iyon. Once na nag-declare na si Kapitan ng abandon ship. Katulad niyan, may dumating na rescuer na helicopter. Unang-unang pinuntahan talaga nila yung barko. Dahil unang-una, dyan nanggaling yung report. Pangalawa ay visible dahil sobrang laki niyan. Kung yung barko na nga na yan na sobrang laki ay hinampas-hampas lang ng mga malalaking alon, what more pa kaya yung free fall lifeboat na mas maliit ng 50 times or 100 times sa barko. Kapansin-pansin din mga kamismo na naputol na yung barko dahil sumadsad ito sa pantalan. Hinampas na din kasi ng malalaking alon sa mga malalaking bato, dahilan para mabali ito. At saludo rin ako sa buwis buhay na pagliligtas ng mga rescuer. Number 10. Heto mga kamismo yung disadvantage kapag maliit yung barko. Talagang nilalamon ng malalaking alon. Hindi ko rin makalimutan nung nakasakay ako ng Roro from Batangas to Romblon. Grabe yung alon, halos lahat ng mga katabi ko sa Tejeras ay nagsusuka na. Number 9. Ito pala mga kamismo yung common na pinanggagalingan ng low insulation at pagkasira ng mga ilaw sa barko. Kahit na mga IP66 pa yan na weatherproof ay pinapasok pa rin ng tubig dahil sa sobrang lakas ng pasyada. Madalas makakita ng mga ganyang insidente mga kamismo ay ang mga opisyal or ang mga kaibigan natin sa deck na naka-duty sa bridge. Ako kasi bilang electrician ay madalang lang akong magawi sa bridge kapag may inspection at kapag may mga trouble lang.
Number 8. Dito sa pangwalong video na ito mga kamismo ay pagpapaalala na bawal nang magtrabaho sa labas ng gantong kasama ang panahon. Dahil yung iba ay nagtatrabaho pa rin, iniisip nila na hindi naman sumasampa sa barko yung alon, kung kaya ay nagkakagulatan na lang minsan. Dahil sa paglipas ng mga segundo o minuto ay biglang nagbabago ang kondisyon ng panahon. At sa pagbabarko ko mga kamismo ay marami na akong narinig na mga kwento, katulad ng mga trahedya or insidente sa barko dahil sa alon. Katulad na lang ng pagtatrabaho sa pupa. Ang buong akala nila ay walang alon sa likuran, saktong-sakto pa na nakatalikod ang nagtatrabaho nang biglang sumampa ang malaking alon, dahilan para higupin palabas ng barko. Buti na lang ay may railings, kaya lang bali-bali pa rin ang katawan. Nakita na lang ng kasamahan nito na nakasampay na sa railings. Number 7. Eto naman mga kamismo, kapwa Pinoy din. Panoorin at pakinggan natin ang usapan nila.
Oh, tagilid na yung barko. Nakita nyo naman yung dagat. Yung laki ng alon. Kulay puti. Ayun, lalim oh.
Save natin yan doon sa laptop. Ano, kunin malalaki eh.
Katulad nito mga kamismo ay may kalakihan yung barko, kung kaya ay naglalaro-laro pa sa alon ang barko.
Zoom out natin. Para makita naman kung nasan tayo. Ayan, dito kami sa Biscay. At ganito ang panahon. Ayan siya.
Yan ang panahon palagi dito. Yan, oh, yan. Oo, ang taas.
Ang sarap. Boom!
Dito sa bridge wing nun. Diyan naman.
Magbabarko ka pa?
Ayun oh.
<laughs> Ayan oh, puta yan oh. Oo, ayan oh, sabog oh. Ganyan oh, tapos si Harold sa proa oh, gwardiya, <laughs> standby oh. <laughs> Standby sa proa oh.
Si Harold, sabog na luha, oh. Gusto na daw umuwi.
<laughs>
Ayan yung sinasabi ko mga kamismo na kapag masama yung panahon ay maraming naiisip at ayaw nang magbarko. Pero nasasabi lang yan pag nasa barko. Paglipas ng ilang buwan, magulat ka, on board na naman yan. Number 6. Ito naman mga kamismo, kapag malayo ay hindi mo aakalain na sobrang lakas pala ng alon. Akala mo pagka sa malayuan ay normal lang. Parang ulan-ulan lang, pero pagka lumapit at tinignan sa labas, ganito pala katindi ang status ng mga alon. Sobrang laki at sunod-sunod. Kaya kapag ang mga seaman ay nagkwento at nagsabi na minsan maalon daw, Heto yun mga kamismo, yung minsan na yun. Dahil sa buhay pagiging marino, yung alon ay sobrang common na. Kung kaya yung mga minimal waves katulad ng 15 degree sa wave scale ay common na common pa lang yan. Pero yung mga ganyan mga kamismo, ayan, counted na yan. Yan na yung mga alon talaga. Isa yan mga kamismo sa mga unforgettable moments. Number 5. Kung sa lupa mga kamismo ay merong driving skills, hindi rin yan mawawala sa barko mga kamismo. Dahil kanya-kanyang diskarte din ang mga kapitan. Nang sa gayon ay hindi gaanong maramdaman yung alon. Ayan mga kamismo yung tinatawag na ocean drift. Pero wala eh, hindi kinakaya. Yung alon talaga yung nagbibigay ng direksyon. Kapag mga ganyan yung status ng panahon mga kamismo, bawal mamatayan ng makina. Dahil sobrang delikado kapag huminto at namatay ang main engine. Number 4. Ito mga kamismo yung sobrang delikado. Yung kasagsagan ng sobrang lakas na bagyo. Tapos nasa labas pa at nagtatrabaho yung mga kaibigan nating marino. Fishing vessel yata ito. Ayun oh, may mga isda. Grabe yung impact ng tubig. Talagang hihigupin ka niyan palabas kapag nasapulan ka ng alon. Hirap niyan. Patay-patay na yung trabaho. Nagsisecure pa sila. Napansin nyo ba yun mga kamismo? Parang may lumilipad. Balik natin at i-slow mo. Ano yun? Parang ibon no mga kamismo. Ang lupit naman ng ibon na yun. Lumilipad sa gitna ng bagyo. Sa gitna pa ng dagat. Ano sa palagay ninyo mga kamismo? Ibon kaya yun? Share naman kayo ng thoughts mga kamismo sa comment section. Kung kayo mga kamismo yung nasa sitwasyon nila, gagawin nyo din ba yan? Kung ako ang tatanungin, kung ako ay case to case basis. Kung ang ginagawa nila ay para maiwasan ng paglubog ng barko, ay gagawin ko din yan. Pero kung securing lang ay hindi na. Number 3. Ito pala mga kamismo yung sinasabi kong very common na alon sa dagat. Yan. Pagka may mga masasamang panahon, laging ganyan yung status mga kamismo. Number 2. Sa mga nagbabalak na maging seaman, hindi naman sa dinidiscourage ko kayo. Pinapakita ko lang sa inyo in advance yung reality na kung anong buhay meron ang mga seaman sa barko.
And last but not the least, number 1. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na! Grabe naman yung buwelo ng alon na to. Kahit sino siguro masisindak kung ganito kalaki yung mga alon. Parang bumibuelo si Poseidon. Buti na lang makakapal at matitibay yung glass ng bridge. Ayan o, wash out talaga. Free ship wash na. Pero kung nag-aalala na kayo mga kamismo at nagdadalawang isip kung magbabarko pa ba kayo, yung mga ganyang eksena mga kamismo ay very rare din naman. Pero pag nagbarko kayo ay paniguradong mae-experience nyo talaga. Kasama na kasi talaga yan mga kamismo sa buhay marino. At huwag kayong mag-alala mga kamismo, balang araw yan naman yung mae-experience ninyo. Sobrang tahimik ng dagat at medyo maalinsangan. Yung ganyang status naman ng dagat mga kamismo ay very rare din yan. Nakakabingi yung katahimikan na yan. Yung maririnig mo lang dyan yung makina ng barko. So paano ba yan mga kamismo? Hanggang dito na lang ang video na ito. At kung nagustuhan nyo ang video na i-share ko sa inyo, ay huwag nyong kalimutan na i-like, i-share at mag-comment na din kayo sa comment section para sa inyong suggestion and shoutouts. Pero syempre maraming maraming salamat dahil umabot ka hanggang dulo ng video na ito. Iba talaga kayo mga kamismo. So paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye!